Welcome, Rotonda. Oh, di ba? Andito na kami sa Taiwan. Walang panamang bagyo sa mga surusuro na kagaya namin. And we are going to ride over there. Kaya walang good, good, good.
Bakit nauna naman tayong nagbuka bago yung bagyo ah?
Oo nga. Pasaway siya eh. Oh.
Di ba tayo dyan? Dito tayo?
Hindi ko nga alam eh. Ito, sundin natin ang crowd tapos balik.
Ah, ito yung ano. Welcome ah.
Ito na ang aming first activity dito sa Taiwan, kaya samahan nyo kami na maligaw at mag-enjoy!
Saan ba?
Iniwan muna namin ang aming luggage sa aming accommodation doon sa malapit sa Taipei Main Station. Nag-check-in kami sa Check-in Express, of course. They allowed us to store our luggage bago kami mag-check-in kasi ang check-in time pa talaga namin ay three P M at dahil maaga ang aming arrival dito sa Taiwan, and that was one A M at umalis kami sa airport ng four thirty A M kasi inantay pa namin magbukas ang Klook booth para makabili ng aming Easy Card.
Ah, three R four. Okay. Thank you. Thank you.
Heto na, nag-breakfast lang kami saglit at sumakay na kami ng tren para makarating dito sa Taipei Zoo at sumakay dito sa Maokong Gondola.
So, we're going to ride the gondola. Yes, nakasakay kami ngayon dito sa Maokong Gondola. Oh, Manang Gina, come here.
Ah.
A muna tayo.
Eh.
A, A.
Ay.
A. <laughs> Ayaw ko nga. <laughs> Nagrigatan.
Wala ka naman.
A.
Eh.
Mababali na yung leg ko. Mm, mayat.
Aray ko, aray ko.
Oh, nagatidong matsika. Sulit, one hundred twenty Taiwan dollars only.
Mura na. Oh, in peso, how much?
Mm. That is two hundred forty pesos.
Ah, pwede na.
Oh, mura.
Yeah. Ay, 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 ay.
Ay, ano to yan?
Ay, Taipei Zoo na.
Haan. Ay, um, Maokong Gondola ride.
Eh. Ag-lipstick kayo mat ah. Ag-lipstick tayo, taano di video tayo ko.
Ayun yung Taipei. Ay, hindi. Taipei Zoo. Taipei Zoo Station. Tapos, nagtataya lang dito niya. Hmm. Subli na tayo malaw, no?
Oo.
Ibaba tayo dyan.
Picture na kami garo tapos picture.
Ganda sana.
Punasa magikuha naman ng...
Jay jay tudon.
Oh, dito. Oh, sige, kita kayo dito ni ah, dagluta tayo natin.
Oh, sige.
Pretty pretty ka, di ba naka-lipstick na kayo?
Oh, yung mga lipstick Doon sa ano, Three Sisters.
Mayat nga rod.
Para kahit walang
One, hanga dati
Oo.
magbe-view.
viewers na.
I-three sisters mo na.
Si Manang.
At least may...
Uh, mayat si ka.
Kasi may monetization na yung sa akin, pero wala na
Wow, meron
Na
nagsisend ng star.
ganyan.
ah,
Wala na nagsisend ng star
Wala na
<laughs>
nga.
nagsisend ng star.
hindi ka kasi nagsisend kaya hindi rin sila nagsisend sa'yo. Ganun na yun.
Kahit naman nags- nung nagsisend ako noon, wala naman nagsisend sa
Oo. Wala na nagsisend ba?
Ako din, hindi naman sila nag-send kaya hindi na ako nag-send.
Ang dami ko pang star. I-send ko na lang sa inyo.
Wayne, very good.
Pati yung badge badge.
Nine na lang, ay four na lang yung stars ko eh.
Panan tayo.
Oo.
Nakita ni ah, pag tayo ah.
Dagita, ge temple, temple. Oo.
Oo. Tapos bumaba tayo doon. Ayan oh, dito sila umuuli oh.
Oo nga.
Oh.
Nya ka nga ayat kung ano ta.
Oh, at least ito yung ano, yung paakyat, ito yung pababa.
Tapos nagtutudo.
Oh, yan ang pababa oh, yung isa.
O, paakyat na rin naman tayo.
Ang ang haba ng trail niya ah.
Oh, may at least nakasakay tayo sa gondola.
Eh, so nga nga naggondola. Oo.
Yan.
Kaya sumakay na lang kayo ng Maokong Gondola kaysa maakyatin niyo yarn. Mm.
Yeah, at unless sa Beijing ano ito, sa Wall of
Wala na ah.
Yes.
Great Wall of China.
It's so nice.
Ay, ang ganda to, no?
Oh, the city.
Oh.
Ah, doon tayo naka-check-in?
Oh. It's so giving. <laughs>
Ay, ang ganda. Ah, wala nang laman yung isa oh.
Kaya pa tingnan ko.
Bababa na tayo tapos hindi na tayo babalik doon?
Babalik.
Oo. Hindi na.
Hindi na. Last na to na, no?
Saan tayo nga agpakasyayan na eh?
Last stop.
Ay, dahan-dahan siya.
Agsubli tayo, agsubli tayo.
O, saan tayo sasakay pa uwi?
Yun, hanapin natin ulit. Baka mabalin mo't nga ag ticket ulit, agpasuble.
Hindi ka now?
Tapos di ka, no?
Di ba isubli, handa tayo nga isublen?
One journey lang ba yon?
Oo.
Ano kasi?
<laughs> We're buying our Maokong Gondola ticket.
At dahil one way lang yung nabili naming ticket, nakita namin ang machine na ito sa pinaka last stop ng Maokong Gondola. That was approximately four kilometers. Bumili kami ulit ng aming ticket para naman pababa or pabalik kung saan kami sumakay kanina. This was so much fun and it was really an adventure kasi pare-pareho kami hindi namin alam ang gagawin, o diba? <laughs>
Nine?
Oo, tama na.
For producing.
There, there.
Yeah. But,
There, tama na.
uh, two,
Three.
three.
Yung iwawala kasi yan ang pang-exit natin.
Hindi na tayo nakabalik sa
Four. Yay, makakauwi na kami.
Ayan na naman tayo. One.
<laughs>
We're going back, guys.
Yes.
Now showing Hello Love Again.
Another journey. Or, hindi muna, tignan muna natin dyan.
Yes. Oh. Umaambon na. Ano bang meron dyan? Ay, parang...
So ito na, pasakay na kami ulit ng gondola. Pabalik naman kung saan kami sumakay kanina na papunta kasi doon talaga yung pinaka hinintuan namin sa malapit sa Taipei Zoo main station.
Thank you. Ala, stairs mo at awan tikwa, escalator. Balik na kami, crystal glass naman ngayon.
Ibang, <laughs> oo. Ibang sasakyan naman ngayon.
Oo. Natsyempohan yung crystal.
Bakit yung iba hindi crystal yung
Oo nga, no?
Hindi.
Hindi.
Nangingina nga tanong crystal.
Si Ato, ito tilas
<laughs>
Wala din eh, masadya eh, na tikmak ka kasi nga kwan.
nga ano.
Uy, marami din kayong kakainin sa night market.
Sige, te, agi na natay nga rudan.
Hindi.
Yan, dyan kami sumakay kanina. That is four kilometers long. Papunta. At another four kilometers pabalik. So, andito na kami sa Taipei Zoo Station. Dito yung main stop. Wala ka talagang choice kundi sumakay dyan. Pero worth it for only two hundred forty Taiwan dollars. Balikan na siya. Diba? Mura lang.
In peso.
Try niyong sumakay dyan.
In peso, how much?
In peso times two, four hundred eighty pesos.